Mga bata nagpe-face mask kasi nang pumuputok ang bulkan ng, ay, umuusok lang pala, ng Taal. Kaya sila, mabili ang face mask ngayon ni Lola. Oh, ayan, pinaglalabas ko na ang aking face mask. Bawal dito pumasok sa amin ang walang face mask. Nausok ang bulkan. Pati apo ko, nagmask. Kaya puro mask ang benta ko ngayon.
Baby natin. Iniwan mo na naman.
Mabili ang face mask.
Sabi na, bilisan niyo! Nandito kami!
Kagabi, ang grabe ang usok. Eh, ngayon wala na. O, tingnan nyo. Akala ko nga, ano lang eh. Akala ko, yung usok kagabi, ano lang yun. Kasi umuulan. Maulan na naman. Pero awa ng Diyos. Yan, wala na. Maayos na. Pero hindi pwedeng pumasok daw ng walang mask. Ayaw ng teacher na hindi sila magmamask. Kaya yan, nagsipagmask ang mga bata. Lahat sila may mask, oh. Dadala ng mask. Susuot pala ng mask.
Dali.
Ayan, puro sila nangakamas. Pero wala nang, ano, bulkan. Meron dito. Nasaan na ba yung kamatis ko?
Ano ba gagawin mo sa kape? Oh, talaga. Ito, ito nga.
Iinumin ang kape!
May kamatis ka pa, te?
Meron akong tatlo dyan eh. Saan na ba yun?
Magkano yan, te? Yung tatlo?
8 ang isa eh.
8, 16. Ay, naku. Balik ko ate, 4.
Magkano ba ito?
24.
24.
Ay, sus. Ate, dagdagan mo na nga ni Ray. 24. Yung gawin mo ng 30.
24 di eh.
Oo.
Di sais pa. Para lang ano eh.
Eh, di, lima na lang.
Lima. Tama pala ang dampot ko. 10 utang mo. Wala na. Hindi na siya, wala na siyang biskwit. Tama na yan.
May biscuit kasi yan sa bahay eh. Tama na naman eh. Grabe ka naman eh. Gusto mo lahat na eh. Tama na. <laughs> Eh, kasi hindi mo na madadala. Ay, lamok.
Masisira agad ang ngipin mo.
Hindi mo na madadala.
O, plastic! Bigyan kita plastic!
Huwag na, te. Dito ko nga ilalagay mo. Oh, ganun mo. Hindi na ano. Bigyan mo si nanay.
Tinangkas na niya. Tinangkas na niya yung candy.
130 na, isang kilo. Na, Ate Aurin, 130 ba isang kilo? Isang kilo na yun ay eh. Dami na yun. Ay, bigyan mo.